Hello po, Sir Admin Bornebol. Happy, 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 happy birthday po sa iyo. Ang wish ko po sa iyo, sana po marami pa pong birthday ang dumating po sa iyo. At thank you, thank you po at tayo po ay nagkakilala. Thank you rin po sa mga sinusupport mo din po sa akin. At sana po marami ka pa pong matulungan taong nangangailangan po. At thank you, thank you po ulit, Sir Admin Bornebol, and happy, happy birthday po ulit. Sana po mag-iingat ka po palagi dyan sa iyo pong work. Hanggang dito na lang po, Sir Admin. Happy, happy, happy birthday po ulit. Ingat-ingat po ulit dyan sa iyo pong work. God bless po, Sir Admin. Mabuhay ka po hanggat gusto mo. <laughs> At sana po ngayon pong darating na December twenty-five ay wag mo po kaming makakalimutan. <laughs> Hello po, thank you, thank you po ulit, Sir Admin. Happy, happy birthday po ulit. Advance Merry Christmas po. Ingat po ulit dyan sa iyo pong work. Ingat, ingat po. Love, love you, love you po, Sir Admin. God bless po. Thank you, thank you po. Chup, chup, mama. <laughs>
Hi admin, today is your day and I wish you more, more happiness, more love, and more, more blessings. Also, may God uh, bless you good health, uh, wealth, and uh, prosperity in life. And uh, ayun po, thank you so much din sa buong team. Ayan, parang birthday na din po ng buong team, Sir Admin. So ayun, ah, uh, also pagkakataon ko na para magpasalamat sa lahat ng nag-play, ng sumuporta sa akin, sa aking Y T journey. Also, uh, I would like to say congratulations also kay Boss Aro kasi nakita ko na-receive niya na yung kanyang AdSense. So, ayun. Maraming salamat, admin, sa laging pagbibigay ng inspirasyon para magpatuloy na hindi panghinaan ng loob sa ano't ano pa man na pagsubok dito sa Y T journey. Again po, ayun, it's your level up day today. And so, uh, ayan, happy, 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 happy birthday po. God bless you, admin, and sa buong pamilya mo. Thank you so much and uh, bye-bye. Bye-bye.
Happy birthday, Host Bornebol. We love you.
Hello, Admin Bornebol. Happy, happy birthday. God bless.
Hello, Sir Bornebol! Happy, happy birthday! More birthdays to come, more candles to blow. Thank you po sa support always. Team Bornebol, maraming salamat po. Happy, happy birthday! Enjoy your day!
Happy, happy, happy birthday, Sir Admin Bornebol. Ayan, ang buong admin ng Bornebol team na hindi lang Team Bornebol ang sinusuportahan, kundi nagsusupport sa lahat. Ayan, maraming maraming salamat at lagi ka nandyan para gabayan ng mga kagaya naming maliliit na YouTuber at sa mga nagbibigay ka lagi ng magagandang mga um, tawag dito, mga payo para sa amin. Thank you, thank you, Sir Admin. Meron kang isang malawak na kaisipan na ibinabahagi lagi sa amin tuwing live mo. Masaya sa live mo, hindi masaya na nakakatawa ha. Masaya kasi mayroong mga makakapulutan ng mga magagandang aral, magagandang salita sa live mo. Ayan. Thank you at nakilala ko ang isang Bornebol Vlogs, sa isang malaking mundo ng Y T. Ayan. Thank you, thank you, Sir Admin. At lagi ka nandyan nakasupport sa amin lahat. From Team Monay, ayan. Happy, happy birthday. More blessings to come, more birthdays to come, more happiness in life. At mabuhay ka hanggat gusto mo, Sir Admin. Sa andito lang kami lagi, Sir Admin. Salute to you, Sir Admin, for being a good, good leader. Ayan. Thank you and happy birthday. Bornebol Vlogs.
Para sa akin, isa po to sa mga pinakamahirap na assignment ang gumawa ng video greeting kasi syempre di naman tayo sanay sa camera, hindi naman tayo artista. Pero admin, since it's your special day, I would like to greet you a very, very happy birthday. And just like last year, wala din po akong lipstick. Pero hindi ko po to uulitin. I hope you enjoy your special day with all your loved ones, your family, all your special friends, and with all the special food in the world. Special pansit, special dinuguan with special puto, special halo-halo, lahat na po na special kasi special yung person na nagse-celebrate ng birthday. I'm sure madami na ang nag-wish sa'yo. So, isa lang ang sasabihin ko. May all their wishes come true. In behalf of Viva Family, this is Perky F. Once again saying, happy, happy birthday, Admin Bornebol. More power and God bless you always.
Hello admin, happy happy birthday po. Sana marami pa pong birthday ang darating sa iyong buhay at laging malusog ang iyong katawan. Mag-ingat po kayo palagi dyan kung nasan po kayo ngayon at enjoy lang po sa iyong kaarawan. God bless you all. Maraming maraming salamat po sa iyong tulong sa akin. Uh, happy happy birthday po ulit. Thank you, admin. Happy birthday. Bye-bye.
Hello po, Admin Bornebol. Happy happy birthday po. Wish you good health and sana po marami ka pa pong matulungan at maraming salamat po sa iyong tulong sa aking channel at sa iyong team. Happy happy birthday. Ingat po lagi dyan, Admin Bornebol. At sa Team Monay, thank you very much.
Ayan, good morning po lahat ng Team Bornebol. Shout out po sa inyo lahat. Ayan, gusto ko lang po mag-greet ng happy, happy, happy birthday sa ating team leader ng Team Bornebol. Walang iba po ay si Sir Bornebol, Sir Renanti. Ayan. Uh, more power to your channel and more more birthdays to celebrate. At salamat po, Sir Bornebol, dahil isa ka po sa nakatulong sa aking munting channel. Ayan, di ko po yun makakalimutan. Ayan. Ikaw po ay may bago ng pangalan ngayon. Ang tawag ko po sa inyo ay si Pina. <laughs> Tinawag ko po kayong Pina dahil ikaw po ang pinakamabait, pinakamatulungin, pinaka-humble at pinakamatyaga sa lahat ng taong nakilala ko sa YouTube world. At patuloy po sa iyong pagtulong sa mga kapwa mo YouTuber at more more power po sa inyong channel. Alam ko magtagal po inyong channel dahil ikaw po ay isang modelo po sa mundo ng YouTuber. Ayan. Ayan, ito po si Lucita Diaries at ako'y nagpapasalamat kay Sir Bornebol dahil siya po ay isa sa napaka napaka matulungin sa lahat ng kapwa niya YouTuber. More power and God bless po, Sir Bornebol.
Hello, Idol Admin! Ah, happy happy birthday po. At maraming salamat dahil isa na naman ako sa napili niyo na babati sa iyong kaarawan. Ah, thank you po palagi kasi napaka-supportive niyo po. Ah, nandyan po kayo palagi para sa aming lahat. Ah, Sisi Amore, thank you din po sa suporta niyo. And happy happy birthday ulit, Idol Admin. At more birthday to come and enjoy lang kasama yung pamilya mo. Saka ingat po kayo palagi and God bless.
Ayan, babati lang tayo ng happy, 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 happy birthday para kay Sir Bornebol. Ayan, isang napaka-very supportive na person at napakabait. Laging nag-share ng blessing. Pa-Jollibee dyan, ayan, no. Uh, pa-Jollibee sa Pilipinas. <laughs> Okay, ang mawiwish ko lang sa'yo, sir, ayan, more birthdays to come, of course. More blessing to come para marami ka pa rin ma-share na blessing.
And more happiness. And of course, sa iyong family and good health. Ayan. Wala na akong masasabi. Ayan. Uh, thank you, nakilala namin ikaw sa larangan ng Y T. Napaka very supportive mo. Uh, basta enjoy your birthday and mabuhay ka hanggang gusto mo. Ayun, <laughs> o, diba? Enjoy your birthday, sir, and then happy birthday uli. Ayan.
Hi guys! Ako nga po pala si Lutz Dotado na bumabati ng happy, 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 happy birthday, Sir Bornebol. Maraming salamat kasi naging part po ako ng Bornebol Team Family or Bornebol Team Puyaters. Maraming salamat kasi, Sir, alam ko ikaw yung isa sa tumulong sa pag, ano, pag-reach ko ng watch hour ko. At ganun din sa amin ni ate. Maraming salamat kasi lagi kang nakasuporta sa amin. Kahit yung, yung kahit hindi na kami ganong active, pero nandiyan ka pa rin, handang sumuporta sa amin. At alam mo yung ikaw yung, yung ano, ano ba yan? <laughs> Parang ganun. At malaki yung pasasalamat namin sa'yo kasi ikaw yung number one na viewers namin ni ate sa Y T. Na nandoon yung pangalan mo sa ano namin, sa dashboard. Maraming maraming salamat kasi hindi ka nagsasawang suportahan kami at lagi ka nandiyan at lagi yung araw-araw na na ano, yung araw-araw na pag-aalala mo sa amin, nandiyan pa rin. Maraming maraming salamat at God bless Sir Bornebol at sa family mo kasi ang bait-bait mo sa amin, ang bait-bait mo sa mga kagroup mo at sa mga yung nahahawakan mong group. Maraming salamat, Sir Bornebol, kasi naging part ako ng Bornebol Team at Bornebol uh, The Puyaters. Maraming maraming salamat kasi kahit hindi, pasensya na, <laughs> yung boses ko, masakit po kasi yung lalamunan ko, pasensya na. At basta, happy happy birthday at God bless. Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay at mal, uh, malusog na malusog na pangangatawan. Maraming salamat at lagi po kayo mag-iingat dyan, kayong pamilya mo, sir. Maraming salamat.
Hello, hello, hello! Sa ating uh, napakasimpatikong uh, Bessie Born. Ito po ang inyong uh, kapatid na Gandang Supremo na bumabati sa iyo ng isang uh, maligayang maligayang kaarawan sa iyo, kapatid na Bessie Born. Ako'y uh, nagpapasalamat at uh, isa ako sa babati sa iyong uh, kaarawan. Sana ay uh, bigyan ka pa ng maraming buhay, maraming uh, birthday, at uh, ng kalakasan at patuloy kang gabayan ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Ang hiling ko lang naman sa iyo, uh, kapatid na Born, sana ipagpatuloy mo ang magandang layunin mo sa larangan ng Y T. Lalong-lalo na yung mga tinutulungan mo, yung mga maliliit pa ang bahay, Uh, ipagpatuloy mo sana yan. At kung uh, kailangan mo naman ng aking serbisyo, P M is the key, alam mo yan, okay? At uh, ako'y nagpapasalamat. Uh, nakilala kita sa pamamagitan ng aking Bessie Margaret Mix Vlogs na laging nakadamay sa iyo anuman ang iyong kinaharap sa larangan ng Y T. Kaya, Bessie Born, be humble at sana lagi kang tumatawag doon sa itaas sa ating amang makapangyarihan sa lahat upang ikaw ay gabayan at bigyan ng kalakasan sa araw-araw sa iyong buhay. Muli, happy, happy, happy birthday, simpatikong macho, guwapitong Bessie Born. Thank you so much. God bless. I love you, kapatid. Bye-bye.
Hello guys, uh, magandang araw po sa lahat and advance Merry Christmas to all of us. At sa oras na ito gusto ko lang batiin ng isang masigabong, maligaya at masayang kaarawan sa aking amigo, sa aking kaibigan dito sa Y T na si Bornebol Vlogs na nagse-celebrate ng kanyang kaarawan ngayon. Uh, Borny, admin, happy birthday po sa inyo. In behalf of Viva Family and myself, Viva Mascarados Vlog, ay nagpapasalamat po sa lahat ng kabutihan at pakikisama mo sa lahat ng Viva members, especially kay Viva Mascarados, na, na kahit ang layo mo sa atin, no, parang pilit tayo pinagtagpo, pilit tayo pinaglapit ng Panginoon para magiging kaibigan tayo. Napakagaan mo sa aking admin at uh, wala akong masasabi sa kabaitan na pinapakita mo kay Viva Mascarados. Maraming salamat sa iyo, bro, uh, Bornebol Vlogs, sa patuloy na pag-iintindi, hindi man sa lahat ng members ng Bornebol Vlog, kundi sa lahat ng kaibigan mo dito sa Y T. Maraming salamat and I wish siguro wala na akong masasabi sa iyo, admin eh. Sa iyo na lahat eh. Ha, gwapo, matipuno, di ba? Mabait, matalino, at mapagmahal na tao. Siguro from basketball players to teachers, teachers to responsible fathers, and then to vloggers. <laughs> Hanggang ngayon. At huwag mo na pangarapin na papasok ka pa ng politiko. Siguro napakatayog na ng naabot mo, admin, sa edad mong yan at uh, marami ka na naranasan at karanasan dito sa mundo. Sana gabayan ka pa ng Panginoon at mabigyan ka pa ng mahabang buhay para makasama mo pa ang iyong mga mahal sa buhay, lalo ng pamilya mo, lalo na yung mabait mong may bahay na si Amore. At uh, sana magiging masaya lang araw-araw. Good vibes, kahit anumang problema ang nakakaharap. No? Sana darating ang araw na Magkita rin tayo, admin, no? At uh, pinapangarap ni Viva na makauwi ka at makarating din sa Pilipinas para makita tayo. At salamat sa lahat na nagiging kaibigan ni Viva Mascarados, sa lahat ng mga Bornebol Vlogs, binabati ko po kayo na uh, Merry Christmas po sa inyo lahat. At kita-kits tayo dun sa inyong Christmas party, lalo na sa mga organizer ng Christmas party ng Bornebol Vlogs. See you soon. At uh, thank you so much, admin, and God bless. Bye-bye!
Hi! Hello, mega love shoutout everyone! Um, <laughs> babatiin ko lang si Sir Bornebol Vlogs ng happy, happy birthday. Ayan. Sir Bornebol, nakailang happy birthday na ba ako sa'yo? Simula nang nagkakilala tayo bilang kaibigan dito sa Y T. I think pang tatlo na to. <laughs> Ayan, more birthdays to come, more candles to blow, and more cakes to slice. And palaging good vibes lang ang dala ni Sir Bornebol. And ayan, wish you have more, uh, more, more friends <laughs> and everlasting life. Ayan, Sir Bornebol, uh, happy, happy birthday and God bless you always. Uh, God bless and God, God will guide you uh, in your daily activities, especially yung sa mga ginagawa mo araw-araw, sa trabaho mo, ayan, sa kung saan ka man mapunta, uh, nandyan si Lord, kasama ka, gagabay ka niya at guide ka niya. So, yun na, wala na akong maraming isabi pa, kundi happy, happy birthday, Sir Bornebol. Mama, chup chup. You know, I can't smile without you. I can't smile without you. Ano yun? Hindi ko ma-memorize, basta yun na yun. Happy, happy birthday, Sir Bornebol! And happy third year anniversary for our friendship. Mama, chup chup. And best regards to Amori. Amori, hello. Mama to Amori also. Mm, Amori. Ayan. Masaya ako na nakilala ko kayo at naging kaibigan. At para ko na kayong pamilya dito sa Y T. Thank you so much and happy birthday ulit, Sir Bornebol. Bye!
Ayan, hello po sa lahat ng viewers ni Admin Bornebol Vlogs and mega love shoutout po sa inyong lahat. Ako nga pala si L N P H Vlog na babati po ng happiest birthday, Admin Bornebol. Ayan. At uh, wish ko po sa iyo more blessing to come and good health po and enjoy your day, Admin. At uh, maraming salamat pala, Admin, at naimbitahan mo ako na magbigay po ng uh, birthday greetings po sa inyo. Ayan. At uh, maraming salamat din po at nakilala ko po kayo sa mundo ng Y T. At naging bahagi po ako ng Team Bornebol. Ayan, maraming salamat po from L N P H Vlog. Bye!
To Admin Bornebol Vlogs, happy birthday!
Happy birthday!
Wishing you good health, more blessings to you. Continue inspiring others and helping others. From Sandy Tiranya Channel and Rowena Tiranya Vlogs, again, happy birthday po.
Happy birthday!
We love you. Yun.
Magandang araw po, magandang araw po. Maraming salamat po. Ito po, birthday greetings po kay Admin Bornebol. Admin Bornebol, uh, uh, advance happy happy birthday po. Salamat po sa lahat na suporta mo sa akin. Salamat sa lahat na uh, padala mo sa akin at saka palipad mo sa akin. No? Sana marami ka pang birthday na darating. Sana marami ka pang matulungan. Uh, mula two thousand one hanggang ngayon, uh, nandyan pa rin ako sa iyo. Uh, kaya happy happy birthday po. Uh, sana uh, marami pa marami ka pang birthday darating. Salamat po. May God bless you and more power. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.